Eto na guys, eto na, eto na. Bagong abangan dito sa Schizopelma. Bagong bida, kapalit ni Pax.
Guys, bonding lang tayo today with Pax. Ayan siya. Ganda ng smile. Gutom ka na ba, Pax? <laughs> Oops, oops, dito, dito. Yan. Oops, <laughs> ayun, nahila tuloy siya. <laughs> Talagang malakas din yung kapit niya eh, no?
Meron tayong bagong level up na alaga guys. Check this out. Na, nawawala siya. Ayun, lumalabas pala sa kabila eh. Halika dito. Eto siya guys, isang leopard gecko na maliit pa. <laughs> Na maliit pa. <laughs> Eto siya guys, astig oh. Astig ng mata niya oh. Bagong Pax. Sa mga fans ni Pax dyan, tiyak, magugustuhan nyo rin siya guys. Magiging fan din kayo niya. Nasisilaw na siya sa ilaw. Masyadong maliwanag kasi. Kunti lang, kunti lang. Saglit lang, saglit lang, saglit lang. So eto siya, ito yung coloration niya. Takpan na muna natin siya guys kasi nasisilaw na siya eh. Kasi mga leopard gecko guys eh crepuscular. Meaning active lang sila bago sumikat ang araw at paglubog ng araw. Ito yung gagamitin kong enclosure niya. Isang 20 liters guys. 1, 2, 3, 4, 5. Joke lang. <laughs> Spacious enough na ito para sa kanya kasi maliit pa naman siya. Lalagyan natin ng ventilation syempre. So dyan, dyan, isa dyan, isa dyan, sa gitna. Lipad na naman ang isip mo, lumilipad na naman ang isip mo. 199 pesos for a 20 liter box. Good deal na yun guys. Enough na yung ventilation niya, sapat para magbigay ng magandang airflow at sapat din para mag-keep ng konting humidity. Wet hide para sa kanyang shedding. So ito yung gagawa natin ng entrance niya. Kailangan nating linisan. Hindi natin alam kung saan galing tong box na to, kung saan saan ini-stock. Sa mga fans ni Pax dyan, comment nyo nga, Pax. Gaya ng setup ni Pax dati, eh, papel lang ang kanyang bedding. Kay Pax noon eh, paper towel. Dito dyaryo, mas mura. Tapos, itong kanyang hide, gagawin nating wet hide. Konting substrate. Yan guys. Yung substrate ay medyo moist na. And then, sphagnum moss. Pang-retain ng moisture.
Dry na dry yung sphagnum moss, oh. Malikabok. Mekos-mekos lang natin itong sphagnum moss sa substrate. Babasahin ko ng konti kasi sobrang dry ng sphagnum moss eh. Then yung takip. Malapit ang matapos ang ating setup. Halika dito enclosure. Tapos ito, pag ganito or pag ganyan. Pasok ka dun sa ano, hide mo. Kung bagay sa'yo. O, di ba ganda guys, no? Ah, water dish pala. Saglit lang. Wala akong makitang mas maliit dito na water dish eh. Yung ganitong style. Kasi maganda yung ganito. Hindi siya basta-basta tutumba eh. Very shallow lang yung tubig. <laughs> Parang masyadong malaking water dish. Kapag may nakita akong mas maliit dito, papalitan ko to guys. That's it. Ito na yung setup natin para sa ating leopard gecko. <laughs> So etong napaka-cute na nilalang na ito guys ay regalo sa atin ni Boss Francis, bago nating tropa. Maraming salamat sa iyo bro. Ang cute ng regalo mo. And guys, so <laughs> naisilaw siya sa liwanag eh. <laughs> Kaya tinatakpan ko. Ang sarap i-level up nito guys. Kaya importante, pangalanan natin siya. I-comment nyo guys yung pangalan niya. So yun, baba natin siya at takpan na natin siya. Baka ma-stress na siya. Ayos tong nabili kong enclosure niya guys kasi napaka-clear niya. Oh. Clear na plastic. Kita yung nasa loob, so kitang-kita siya. Magandang pang display. Siguro mas okay kapag syempre yung water dish eh, mas maliit. Tapos ito mas maliit ng konti itong kanyang wet hide. Para pwede pa tayong maglagay ng isang dry hide na maliit lang din, no? Para meron siyang tataguan. Para hindi siya sumisiksik sa kung saan saan, ano? Lahat ng nilalang guys, kailangan ng matataguan talaga, ano? Naawa ko sa kanya. Kailangan niya ng hide. Kaya ito, egg tray. Ipapastand ko lang dyan. Tapos ayun, may hide na siya dun. Tapos okay pa tingnan guys, oh. Tapos pwede pa siyang gumapang-gapang dito. So parang meron din siyang konting activity. Napakaamo niya guys. Hindi siya nagbo-bolt-bolt. Diyan. Ayun, lumabas din siya. <laughs> So yun guys, basta may hide na siya dyan. Bahala ka na dyan. Mapapasok na siya guys. Pasok na. Ayun. So yun guys, maraming salamat sa pag-witness ng pagdating ng ating bagong leopard gecko kapalit ni Pax. Parami na ng parami ang alaga natin. <laughs> Maraming salamat guys at chill lang tayo lagi dito sa Schizopelma Philippines. Yeah.